Pag-uusapan natin sa video na ito ang reaksyon ng mga MCs sa pagkawala ng isang Jaclyn Jose at ang pagkahulog ni Smugglaz sa Baguio, panaginip lang pala. So tara. Sa pagpunta nga ng cast ng Batang Quiapo ay dito nagperform din ang Batang Tondo. Pero sa di inaasahang pangyayari ay nahulog na naman nga si Smugglaz. Pero sa isang video nga ni Smug ay tila ginawa niya itong isang panaginip lang.
Tagal naman nun.
Lugar ng mga palapa. Di ba ang lupit? Sadyang napakakulit. Nalaglag ako ulit. Pero bumalik ako sa stage kasi may spring ako sa puwet. Ganyan talaga kalupit kapag mga batang Quiapo. Malalaglag lang sa stage sa Baguio pa ako dumayo.
Uy, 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 pre, gising na, ikaw na magpe-perform. Ba't nakahiga ka dyan?
Ano ba?
Oo, sabi ko sa'yo, huwag kang matutulog ng naka-shades eh.
Teka lang. Tara, tara.
Ano na, hintay ka na doon.
Sakit, nahulog ako sa kama. Panaginip lang pala yun. Panaginip lang lahat yun.
Sa kabilang balita naman, sa bagong upload nga ni Lhipkram ay tila inaaway siya dito ni Bullet dahil nambastos umano siya ng babae. Kayo na ang humusga kung scripted ba o hindi.
Ano ginagawa sa iyo eh?
Binastos mo si Audrey kagabi. Tapos pati yung dalawang nandun binabastos mo.
Walang binabastos dun niya. Eh, nagulat na lang ako sa iyo ya na sinakal mo ako kagabi.
Lasing na lasing ka na. Paano kita hindi sasakalin ang babastos ka?
Wala akong binabastos dun niya.
Kasama namin yun, magkakasama kami. Natural, poprotektahan ko lang yun.
Magkakasama rin naman tayo nun ah.
Yun na nga eh, magkakasama tayo, pati ikaw nang babastos. Pag nalalasing ka, ilalagay mo sa lugar.
Brother, kinausap ko na yan.
Nag-ano lang kami nun, nagsasayawan yun eh.
Salamat na, nandun si boss dyan.
Nagsasayawan nun niya. Hindi pang babastos yun. Sila Audrey ngayon mas ano eh, mas...
Pag nagsasayawan, kumakagitgit ka, kala mo ibang tao ka.
Ako lang ba yung nagsasayaw dun niya?
Eh, mahirap siya, ako na ngayon sinakal mo eh.
Tama na yan, brother. Ano na, oh, paalis na lang tayo eh. Hayaan nyo na muna yan.
Hindi, yan kasi ano, tapos babalik rin niya pa ako.
Wala binabaliktad niya.
Tinatanong, hindi, brother, hindi ko na ipaliwanag sa'yo kagabi.
Oo, maingay, maingay.
Diba, dahil maingay doon, diba, nag-uusap tayong dalawa.
Oo.
Pinapaliwanag ko kung bakit ko sinakal to.
Mm.
Tapos nakita mo naman, nung inaawat mo na, tahimik na ako, diba, umupo na ako.
Oo.
Tapos susugod pa, may hawak pang bote.
Kasi iba matutuwa, ano,
Ngayon nga, eh, kasi nakainom nga eh.
Na, hindi, ngayon mo sabihin, ngayon mo pakita
sinakal mo ako eh.
Hindi, nakainom kasi kagabi, kaya ganun.
yung angas mo. Kaya hindi, kaya pinabayaan na kita kagabi, ha? Dahil nakainom ka, inaawat lang ako, di ba? Nahiya lang talaga ako rito, pero kagabi pa lang. Ah.
Hayaan nyo na yan, brother. Tangin, tapusin nyo na yan.
Ya, ako nga, nagulat na lang ako, sinakal mo ako ng ganun eh.
Buti nga, yun lang inabot mo eh. O, gusto mong bumawi? Ita, sa labas tayo bago tayo malis.
Wala yan.
Hindi ako mananalo sa'yo, ya, alam mo yan.
Tama na yan.
Kaya nga, ilagay mo sa lugar, ha? Utang mamimili ka, hindi lahat ng nakakasama mo.
Hindi ko.
Kala mo, pwede mo sapawan.
Hindi, kinausap ko na yan.
Wala akong problema sa'yo, ya.
Kinausap ko na yan.
Ikaw nga yung biglang nananakal eh, di ba?
Pasalamat ka na, dito si boss dyan.
Hayaan mo na, next time na lang.
Hindi, brother, ano yan, ha? Putang ina niya, may ano na sa akin yan.
Usap na lang kayo maayos. Usap na lang kayo maayos.
Hindi lang dahil sa'yo.
Kaya, thank you, thank you, brother. Tara, tara, tara.
Maghanap ka ng ano mo, ya, yung mga kamatch mo, hindi yung katulad yung...
Kamats ko?
Oo naman.
Oo, yung kamatch.
Kamats ko?
Ito naman.
Naangas ka nga kagabi.
Kaya na magsalita. Naayos na nga eh.
Ano kamats ko?
Alam mo,
Hindi ako nanduduro, ha?
Huwag ka na magsalita. Sige na, brother. Hayaan mo na.
ano kakainin ko sa yung away, di ba?
Yun na nga eh, pagka hindi mo kaya, hindi, huwag kang mag-aangas. Puta, nanghihiram ka ng tapang sa alak eh.
Hindi ako sinakal mo ako nun eh. Ang gagawin ko nun?
Oh, buti nga ilang inabot mo eh. Gago pala eh.
Sabi ko sa'yo eh.
Kasi tanong mo na yan.
Ang labas ba ako pa inaano, di ba?
Eh, yun nga. Kagabi pa mainit yan. Eh, sabi ko nga sa kanya kung ano nangyari. Totoo bang binastos mo si Audrey? O hindi mo naaalala na yung mga pinagkagagawa mo dahil nakainom ka na naman.
Hindi, boss. Si Audrey pa. Eh, sila nga yung mga lasing-lasing eh.
Yun ang kinagalit niya kasi tinanong ko siya kung bakit kayo nagkagulo.
Ayaw mo dyan kay, ano.
Eh, binabastos mo raw si Audrey.
Kahit tanungin mo si Audrey, boss.
Hindi naman daw siya magkaganon.
Ayaw mo dyan kay, ano, parang,
Eh, pag ano, basta pag ano, huwag mo na sagot-sagutin yan. At alam mo naman yan, napakainit ng ulo niyan.
eh, pagdating pa lang doon, parang problemado ka agad eh.
Maano yan. Mabait naman yan si Bullet, kaso pagka mga ganyan-ganyan. Tanga na, buti nga, kahit pa paano, naaawat-awat pa eh.
Sasabihin niya pa, ba't ako umawak ng bote?
Pag iba-iba yan, hindi mo aawat yan, niwala ka sa akin. Kabisado ko yan, kilala ko yan, kaya ang sabi sa'yo, huwag mo na sagot-sagutin kasi mamaya dumating sa punto na hindi ko na rin makakontrol, o, di ba? Habang nakokontrol ko pa, hayaan mo na. Ngayon, nangyari, sinakal ka, o. Ngayon, eh, pakagabi naman, nakita mo naman yung reaction mo, hindi naman din siya nagre-react, ikaw naman yung react ng react. Sabi niya, hindi ko na pinatulan niya kasi,
Boss, ang daming tao, sinakal niya ako. Hindi ako mananalo sa kanya, kaya nga humawak ng bote.
oh, hindi, alam natin yun, di ba? Kaya nga, hanggat maaari, ni tapusin niyo, mag-ano na lang kayo, mag-ayos na lang kayo, tara na, tara na.
Pauwi na lang eh.
Wala na tayong oras dito, ba?
Sa huling balita, kagabi nga lang lumabas nga nakakalungkot na balita na pumanaw na ang veteran actress na si Miss Jaclyn Jose. Sinabi ng anak niya na si Andy, ang kinamatay ng kanyang ina ay isang heart attack. Maraming nalungkot sa biglang pagpanaw ng isang pinakamagaling na aktres ng panahon natin. Gumaganap bilang Chief Espina si Jaclyn Jose sa palabas na Batang Quiapo. Kaya nalungkot din ang ilan battle MCs na kasama sa nasabing palabas. Saludo sa nag-iisang Jaclyn Jose.
At ikaw din, Miss Jean, huwag ka magkasakit. Ano?
Oo nga.
<laughs> Hindi mo alam, pag ikaw nagkasakit, yung mga anak mo naman at mga apo mo nag-aalala. Kaya dapat alagaan mo rin ang sarili mo.
Thank you.
Diba? Anong message mo kay Jaclyn Jose?
Maging matatag ka. <laughs> At huwag na malungkot. Maging matatag, huwag malungkot. At ngumiti paminsan-minsan.
Normal na sinasabi nila na irespeto ang magulang. Yung respect sa kids naman. Na minsan tama rin yung desisyon ng anak kaysa desisyon ng magulang.
Maaaring tayo ang nagluwal sa kanila, nagbigay ng buhay. Pero huwag nating kalilimutan na may buhay din sila at may karapatan na ipaglaban kung ano ang sa tingin nila tama. Makinig din tayo sa kanila at hindi porke nanay tayo at anak sila, lagi na tayong tama. Lalo na sa panahon ngayon, marami na tayong hindi alam ng mga magulang sa nangyayari sa mga kabataan. Makinig na lang muna tayo, tsaka tayo magdesisyon. I-trust natin sila. Pag mali yung ginagawa, yan, dyan tayo pumasok. Pinalaki ko yan, pinaghirapan ko yan. Alam ko kung paano ko pinalaki. May respeto, may pagmamahal, marunong makisama sa kapwa, magalang. Alam ko, pinalaki ko ng tama. So kung ano man ang magiging desisyon nila, nasa likod lang ako. Palagi natin pagkatiwalaan. May desisyon yan. Imposibleng wala. Pagduda ka sa pagpapalaki mo, ikaw na may problema. Kung alam mo na pinalaki mo ng tama, magtiwala ka.